Malakas ulit. Ay, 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 ay. <laughs> Lumakas na <laughs> dito. <laughs> Oh, maano na dito. <laughs> Doon lang kanina lakas ng ulan eh. <laughs> Hindi mo ako mai-scam. Mabasa mo lang ako ng konti, pero konti lang. Ayan, tutuyo naman ulit yan eh. Yo, lumalakas yung ulan. <laughs> Ang dilim eh, oh. <laughs> Traffic pa, so kailangan talaga natin magpalit, magkapote. Kasi baka mabasa tayo. Stop over, stop over. So nawala ulit yung ulan. <laughs> Ang dilim oh. Ayun oh. Oh, dito medyo maano na. Pero may ambon-ambon na, pero hindi na yung malakas. Hindi katulad kanina doon sa EDSA. So nawala, nawala. Diretso, diretso. Ay, pogi. Nawala oh. <laughs> Okay na, lumalakas ulit. Lumalakas ulit. Tangina na. Lumalakas ulit. Ay, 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 ay. <laughs> Lumakas na <laughs> dito. Uy, tagal pa mag-green. <laughs> <laughs> Lumakas. Ay, harang pa.
Wala ulit. <laughs> Sorry ako na. Magka-counterflow ako, may nakaharang eh. Nakaharang dun oh. Diba? Ayun oh, hinarangan niya yung daan. <laughs> Nawala ulit. <laughs> Nawala ulit yung ulan. <laughs> Bago-bago isip eh, no? Sabi ko sa inyo eh. <laughs> Ang kulit eh, no? Ang kulit na ulan, di mo alam kung talagang bubuhos o hindi eh. Patumpik-tumpik eh. Hindi ako nagkapote. Basa lang ng konti, pero hindi naman basang-basa. Yun lang. Ah. <laughs> Shit, abutan pa. Sabi sa inyo eh, wag munang magkakapote eh. Natitila din yan eh. <laughs> Tumila na. <laughs> Lumakas dun sa stoplight, pagdating sa ano, nawala din eh. No? <laughs> Nawala din yung ulan. <laughs> Konting basa lang naman, pero hindi tayo basang-basa. At least hindi tayo napagkapote ng ulan. Ilang beses huminto, tapos lumakas, tapos tumila, tapos huminto ulit eh. Scammer talaga yung ulan eh. Kaya dapat papakiramdaman mo muna eh. Talaga. Tapos kita naman sa ano kung nasaan lang yung pinakamadilim na ulap eh. Pagdating dito, ayan oh, kulay blue. Ibig sabihin, walang ulan yan. Pwede naman pala oh.
Oh, maaraw na dito. <laughs> Doon lang kanina lakas ng ulan eh. <laughs> Hindi mo ako mai-scam. Mabasa mo lang ako ng konti, pero konti lang. Ayan, tutuyo naman ulit yan eh. <laughs> Scam oh, baklas ka pote, baklas. Diba? Scam eh. Scam! Hello! Ulan! Motherfucking ulan! <laughs> Kasi minsan ang scam, eh, ulan talaga, ang laki ng chance talaga na ulan, ano yan, scam yan na ulan. Lalo kung hindi naman buong kalangitan, buong malaking part ng kalangitan eh madilim. Ito, katulad nito, kulay blue. Sa likod, madilim. So doon lang ang umuulan, di ba? <laughs> Muntik pa ako mapakapote doon sa may stop, may traffic light. Sa may, saan ba to? Jamboree. O, di ba? Ito yung isa sa dahilan kung bakit hindi ako basta-basta nagkakapote. Ayan, oh. Ang araw na, ilang metro pa lang ha, isa, siguro wala pang 2 kilometro. Ang araw, ang ano na, ang tirik na tirik na ulit yung araw. <laughs> Di ba? Kaya hindi ako basta-basta nagkakapote <laughs> kasi yun yung mga mai-scam ka talaga. Para mga 1 kilometro lang ata eh. Tirik na yung, ay wala nga 1 kilometro, metro lang eh. Kasi pag umuulan sa may stop traffic light ng Jamboree, papuntang ano, Kamuning. Tapos biglang pag dating ng EDSA, araw na araw na. <laughs>